Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong bonus reading para po sa inyong mid-November problem solved and manifestations confirmed. So mga Taurus, gagawa tayo today ng manifestations para maganap na ang dapat maganap sa life mo this month. Okay, so let's begin. Mga Taurus, inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Swords. Beautiful. In the area of what's blocking your energy, ano yung humaharang sa iyong manifestations and problems? The Four of Swords. Ooh, interesting ito. In the area of what you need to do, you have the Seven of Wands. Lovely. In the area of what you need to focus on, you have the Star card. Yes, yes, yes. In the area of what's coming in, wow, <laughs> Four of Wands. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Three of Cups. Beautiful. In the area of your fortune, you have the Queen of Cups. Wow. In the area of your near future, you have the Knight of Cups. At ang missing puzzle piece po sa buhay nyo, kung ano yung secret ingredient, ano yung kulang para talagang masolve na ang problema, makuha ng minamanifest, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna mga Taurus para po sa inyong donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, yan lang po yung only way to support me every time po na meron tayong free reading for Taurus dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa tuwing hindi po kayo nag-skip ng ads. Salamat po. <clears throat> So, at the background of your reading, you have the Six of Pentacles. Taurus, kayo po yung pinapayuhan ng iyong spirit guides. Panahon na para kunin mo yung para sa'yo. Panahon na para ilaan mo yung effort mo, yung ability mo, yung money mo, yung love mo sa karapat-dapat. This time, after watching this video, kailangan mo na daw tignan kung ano yung mga bagay na pinaglalaanan mo ng kung ano man at tignan mo kung meron ka bang napapala dyan. Panahon na para kubrahin ang para sa'yo. Huwag mo nang bigyan pa ng oras, pera, pagkakataon or effort yung isang bagay o isang tao na alam mong walang equal give and take. It's all about you getting your boundaries and imposing na pag naglaan ako ng ganito, syempre dapat meron kang makukuha, di ba? Hindi pwedeng kikilos ka lang ng patalo o nagsasayang ka lang ng kung ano mang meron ka for someone or something na in return ay baka wala kang mahita, parang ganyan. So, get what you need. You deserve what you have. Nakita ko rin dito parang panahon na para, I don't know why, yung mga utang, kung meron kang pinautang, parang panahon na para kunin na yung bayad dyan because I know kailangan mo to ngayon. So you need to balance out this time, Taurus, kung ano yung kapaki-pakinabang na dapat paglaanan at ano yung hindi. Okay?
Mamaya i-clarify pa natin to as we go along in our reading. At the center, you have the King of Swords. King of Swords in your reading is telling me, ito yung current situation mo ha, ito ikaw ngayon. Napakapalaban mo. You are doing everything para abutin yung pangarap. Napakamasipag mo. Pag may problema, gagawan mo agad ng paraan. Kapag may aberya, napakatalas ng isip mo. Talagang maghahanap ka ng pagkakataon in order for you to get what you want. Some of you talaga namang go-getter, workaholic. You also mean what you say and say what you mean. Pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Some of you, sa iba ha, hindi lahat. Some of you ay <laughs> napakatalas din ng dila, ano? Parang prangka, or some of you talagang sasabihin mo kung ano yung nilalaman ng puso mo and you are not afraid to speak up pag kinakailangan. Nakita ko rito, panahon na para kunin mo yung para sa'yo. You've been very, very lenient ito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, na parang, sige, sa'yo na yan. Sige, gawin nyo yan. Sige, gawin mo to. Pero para naman ikaw, for your own future. Kung meron kang problema ngayon at meron kang minamanifest, mas dagdagan mo yung action mo, Taurus. And then, huwag ka na daw maliligaw kung saan-saan. Many distractions are abound sa buhay mo. May mga taong gustong kunin yung energy mo or some people gusto nila makuha yung time mo, no? Kaya baka maubos yung oras mo sa iba't ibang bagay na hindi naman talaga deserving mo. So now you need to focus on what you want at wag na wag ka maliligaw ng direksyon, kumbaga. Kailangan nakatutok ka sa prize, nakatutok ka sa outcome in order for you para masolve na yan. So Taurus, since ito po ay manifestation reading, i-comment mo naman sa baba ang mga manifestations mo. Feel free na gawin mong manifestation board ang ating comment section. Kung ano yung mga kine-claim mo, kung ano yung mga pangarap mo, kung ano yung mga gusto mong maganap this time, isulat mo yan sa baba, it will come true. Okay? King of Swords, the Five of Wands. Yes, maraming mga tao sa paligid mo ang harang. Kumbaga, either family member, katrabaho, kaibigan, and sometimes nag-uugat yan sa conflict or competition. Ano? Parang ang dami mong kakompetensya, kaagaw, mga drama here and there, mga issue here and there, na nagiging dahilan para madistract ka or malingat ka ng tingin sa mga importante. So, para daw ikaw ay talaga namang matumbok mo na yung problema, matapos na, at yung minamanifest mo, makuha mo na, kailangan daw, nakita ko rito, Umiwas ka. <laughs> Umiwas ka sa mga taong hindi deserving ng time mo at hindi na dapat i-big deal pa yung mga bagay na hindi ka big deal, big deal. For example, may away sa kapatid, may away sa magulang, let go mo na para yung mga bagay na importante yun ang maasikaso mo. Narinig ko rin dito for other Taurus dyan, confused ang isip mo. Parang hindi mo alam ang gagawin. Kaya nga importante ngayon, alamin mo kung ano yung mahalaga at hindi eh. Para alam mo yung kung ano lang yung dapat mong paglaanan ng oras at ano yung hindi. Kapag na-eliminate mo na, gawin mo yung elimination method, Taurus, na kung ano yung ginagawa mo ngayon, isipin mo, mahalaga ba to? Yes or no? Keep. Ito ba, okay ba ba to? Yes or no? Let go. So pag unti-unti, ina-eliminate mo, tinitignan mo, binabalanse mo, doon lilinaw sa'yo ang lahat, hindi ka na confused, at dire-diretso ka na sa tamang gagawin. Alam mo, narinig ko, kailangan daw do one thing at a time. Parang kasing ang dami mong hawak-hawak. Parang ang dami-dami mong inaalagaan. So isa lang daw muna asikasuhin mo para hindi ka ma-confuse sa maraming bagay. In the area of what's blocking your life this time, ano yung humaharang sa'yo, you have the Four of Swords. Sabi na yung spirit guides, masyado ka daw mapag-ubaya. Parang lahat, sige, okay na. Para lang hindi masira ang katahimikan ko. Sige, sige, go na, go na, push na. Parang masyado ka daw selfless or nile-let go mo yung isang bagay. Kaya parang lagi ka naaabuso or parang lagi kang ginagamit ng iba or minamanipulate ka or they are actually, siguro marirealize mo to this time na hindi mo na kailangan pa magpakakampante. Kailangan maging active player ka. Pag nakita mo kailangan ayusin to, ayusin to. Pag nakita mo binabastos ka niyan, pigilan mo na. Pag nakita mo na parang may mali, take action on it. Parang ang problema this time, Taurus, masyado kang lenient sa maraming bagay. Parang hinahayaan mo lang and iniisip mo matatapos din yan. Parang your spirit guides are telling you, kailangan kumilos. Kumilos. Yes, I've said kanina na kailangan umiwas ka sa gulo kasi may mga maayos sa paraan na hindi ka hahalo sa gulo with other people or with your family member. Alam ko umiiwas ka. Nag-escape ka. And panahon na to para harapin ang totoo. For example, imbis na talagang kumayod ka dyan, asikasuhin mo, ikaw hindi, aalis ka. Magkakaroon ka na excuse para hindi siya gawin or hindi siya harapin. Panahon na daw para magising ang diwa mo, Taurus, at harapin na yung dapat harapin. Okay? Clarify natin to. So Taurus, saan po kayo nanonood ng ating reading? Comment down below. Curious po ako kung saan parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ang ating mga minamahal na Taurus. Okay? The Four of Swords.
The Knight of Swords. Yes, kailangan daw active ka talaga. Sugod, sugod, laban. Hindi pwedeng nakatenga. Hindi pwedeng naghihintay lang o umaasa lang sa sagot ng iba or sa opinion ng iba. Some of you, parang nakasanayan mo na daw yung isang routine, kaya parang nakulong ka na sa comfort zone mo na in reality, hindi talaga siya comfortable. Nakasanayan mo lang kasi ayaw mo mag-risk. Ayaw mong gumawa ng kakaiba because you're afraid na baka magulo yung nakasanayan mong pattern. Pero here, kaya po yung pinapayuhan na yung spirit guides na maging active naman, maging palaban, sumugod, lumaban ulit. Now is the right time for you to get on the action because gagana ulit yung momentum in your part. So, wag mo daw sayangin yung umaandar na momentum para magkaroon ng magandang outcome yung para sa'yo. Another message for the blocking, anger. Manage daw your anger. Your expectations are not met, creating frustrations. Express it in a healthy way. Release, growth, and balance. So, kapag naiinis ka o na-frustrate ka o naiirita ka, kapag yung mga gusto mo ay hindi nagaganap, huwag ka daw magkaroon ng galit sa sarili mo or sa maraming bagay. Huwag mo daw hayaan yung emosyon mo ang makasira sa gagawin mo o maging komplikado yung mga nagaganap. Another message, you have stubborn. Oh, wag daw matigas ang ulo. Napakasimple ng mga blocking mo. Matigas ang ulo, tapos pinapangunahan ka ng emosyon. Kaya here, sabi dito, you need to be active. No? You need to be really calm but also kumikilos patungo sa mga gusto mo. Knight of Swords is a quick, quick action, full of energy, full of vitality na reading o na card, kumbaga. So sabi dito, wag tulog-tulog, laban, sugod, kunin mo yung para sa'yo. Tama na daw yung procrastination, tama na daw yung pagpapaliban sa isang bagay, at saka harapin na daw head on, okay? In the area of what you need to do, you have the Seven of Wands. You need to stand up and defend your decision. Defend your conviction. Marami kang mga tao sa paligid mo ang puputulin mo sa buhay mo, maybe because they are not part of your life anymore, or sila yung mga rason ng toxicity sa life mo. Some of you magkakaroon ng biglaang career move or career shift, and marami kang mga dapat patunayan. Sometimes marami kang dapat ipaliwanag, no? Pero narinig ko dito, hindi mo kailangan magpaliwanag sa ibang tao, lalo't higit kung hindi naman sila malaking parte ng buhay mo. Let them judge you. Let them talk. Hayaan mo sila mag-chismis. Hayaan mo silang mag-usap-usap tungkol sa'yo. Pero ikaw, panindigan mo yung gusto mo. Panindigan mo yung pangarap mo. Panindigan mo yung desisyon mo. Maraming mga taong maaring mag-judge sa'yo o pakialaman ka. Pero ikaw dapat maglagay ka na doon ng barikada, Taurus, against other people na sumisira doon sa mga pangarap mo o sa diskarte mo. Kaya ngayon talaga kailangan kilalanin mo. Sino ba talaga yung tamang tao? Sino ba talaga yung karapat-dapat kong samahan? Sino yung mga panggulo lamang? At sino yung mga talagang totally kailangan ko i-wash away sa buhay ko? So that yung mga karapat-dapat lang ang iyong mapagtuunan ng pansin. Okay? Clarify natin. The Seven of Wands is being clarified by the Emperor card. Yes, be brave this time, Taurus. Ito na yung panahon na kontrolin mo yung sitwasyon. Alam ko magulo na with this Five of Wands, very, very chaotic. Kaya kailangan talaga matalino ka, matapang ka this time, palaban, and also sabihin mo na. Kung nafe-feel mo na dinidisrespect ka, say it out loud. With the Emperor card here, confirming our Seven of Wands, sinasabi niya na yung tapang mo, yung dedikasyon mo, yung pagnanais mo na makontrol ang buhay mo ulit. Kumbaga parang power mo yan eh. Especially here. Nakita ko rito meron kang bagong posisyon, bagong task, assignment, or gagawin. At nakaka-pressure para sa'yo yung sasabihin ng iba. Pero here, sabi rito, maging matapang ka lang, maging disiplinado ka lang, maging humble enough ka para makita mo kung ano yung mga mali mo na pwede mong ayusin. Maging open ka for changes, maging open ka for pagbabago sa life mo na dapat itama para makuha mo na yung solusyon sa problema at makuha mo na yung minamanifest mo. Harapin na yung dapat harapin ha. Wag iwasan, wag layuan. Head on, atakihin mo na para matapos na ang problema. In the area of what you need to focus on, ano yung kailangan mong pag-focusan, you have the Star card. Ang mga pangarap mo. Napakasimple. Mag-focus ka sa dreams mo, kahit anong sabihin ng iba, kahit napakahirap, kahit nakapagod, continue watering your dreams. Kung ano man yung goal mo this time, Taurus, kapitan mo yan. Huwag mo sukuan. Magkaroon ka daw ng pag-asa at pananalig na ibibigay din sa'yo. Okay? Napakalinaw niyan. Manalig ka, ibibigay rin to sa'yo. So, clarify natin to. Star card. For others, narinig ko kailangan mo daw maghilom because this is a healing card. Maghilom ka sa mga bagay na bibitawan mo na because Six of Pentacles talaga namang i-revisit mo kasi yung equal give and take eh. Pag na-realize mo na bigay ko ng bigay dito pero wala naman ako napapala in return, putulin na yan. Medyo masakit yan kasi nakasanayan mo na yung ganong routine pero unti-unti ka naman maghihilom eh. At kapag naghilom ka na sa mga puputulin mong ugnayan or routine, Unti-unti ka nang aangat because star cards all about rising up, no? So pag-angat to ng buhay mo. Star cards being clarified by the Ace of Wands, yes. New life, new beginning. Sabi ko nga sa'yo, paangat ka na. So, isipin mo daw ngayon, pag-focusan mo, Taurus, yung mga pagbabagong dapat mong i-impose sa buhay mo. Hindi pwedeng yung mga dati mong ginagawa ay ginagawa mo ulit ngayon. Kasi kaya ka nga naghahangad ng pagbabago. Kasi yung past, ibig sabihin, hindi siya gumagana, hindi siya effective. So, you need to change something in order for you to get your wishes. Narinig ko dito, be confident in your plans, be confident with your ideas para matumbok mo na tong manifestation mo, okay? Malapit na malapit na, you need to fight more. In the area of what's coming in, ano yung papasok sa buhay mo this time? Four of Wands. Palakpakan. This is really a celebration. Celebration galore ito. Nakita ko meron kayong isa-celebrate sa family. Whether may binyag, may kasal, may lilipat ng bagong bahay, may nakapasa sa exam, or may graduate sa family. But nevertheless, ramdam ko yung celebration. Because you're getting something. Meron kang makukuha eh. Meron kang kukubrahin eh. Sabi ko nga sa inyo, ito ay card of receiving something. So, whatever you're receiving this time, Taurus, talagang i-celebrate mo to with the family. Narinig ko rin reaching a milestone. Meron kang milestone na makukuha this time. For example, kompleto na yung papeles, milestone yan. Makakalipad ka na papuntang Jordan, for example. Or nakita ko rito, approve na yung loan, mga ganyan. Or approve na yung visa. So, you're gonna reach a milestone. So, congrats po. Congrats, congrats, congrats. I-manifest mo na to, Taurus. Comment mo sa baba, I manifest. Makuha ko na yung goal ko this time. Maka-reach na ako sa finish line. So, congrats po. Clarify natin the Four of Wands. So, talaga namang sa payo ko nga sa inyo kanina, eyes on the prize. Kailangan ikaw palaban ka para makarating ka dito, okay? Four of Wands. The Star <laughs> card, yes. Whew, wow, star cards. Dalawang beses lumabas. Ibig sabihin talagang ito'y tungkol sa pangarap mo, sa goal mo. Sabi dito, abot kamay na. Tingnan mo naman. Yung pangarap mo lang, ito, malalagpasan mo na yung finish line, matutumbok mo na, and you're celebrating with your family. So congrats, congrats, congrats. A wish granted, prayer granted, celebrating because andito na yung finish line. Congrats po, naabot mo na siya. So, Taurus, i-like mo tong video na to because it is yours. I-manifest mo na yan, i-claim mo na yan. In the area of what's coming in, the answers are within. Yes, kung marami kang tanong ngayon, gulong-gulo ka, nasa sa'yo lang daw yung sagot. Malalaman mo ang sagot this time. You also have reaching your <laughs> destination. Yes, tugmang-tugma. Your light is shining brightly kasi papatungo ka na sa finish line sa iyong destination. So congrats po. Like, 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 it will be yours.
In your divine messages, meron po kayong Three of Cups. Yes, celebrate your life, Taurus, ha? Huwag puro laging trabaho, trabaho, kayod, kayod, seryoso sa buhay. Alam ko, marami kang pangangailangan, marami kang mga dapat bayarang bills, marami kang responsibilidad, pero manatili itong paalala sa'yo, especially po sa mga kababayan nating OFW or single mother, single parent, talagang kayod ka ng kayod, mga breadwinners dyan. I-enjoy mo naman ang buhay mo. Love your life. Spend more time with family, with friends. Kahit gaano kaliit yung success mo this time, i-celebrate mo yan. Natanggap ka sa ganito, na-aprobahan ka dyan, hindi traffic, hindi ka pinag-initan ni boss today, i-celebrate mo yan. If you always celebrate the good things that you have every single day, mas na-appreciate mo yung buhay, mas gumagaan ang pakiramdam. Okay? Clarify natin to. The Three of Cups. The Three of Cups being clarified by the Fool card. Yes. Wow. Sabi rito, meron kang bagong sisimulan. Meron kang bagong adventure moving forward. So, kung meron mga pong na-reach na milestone, finish line, i-continue mo daw yung pagpasok mo sa bagong simula. Be happy, be grateful with this brand new move. Kasi nakita ko rito bagong buhay talaga. Tatlong cards na nagsabi sa'yo. Ace of Wands, Star card, the Fool card, dagdagan pa natin ng Four of Wands and the Three of Cups, 1, 2, 3, 4, 5. Sinasabi talaga sa'yo bagong buhay ito, bagong chance, no? So, meron kang bagong makukuha. At ito yung pagkakataon mo para baguhin ang buhay mo. Kaya ilaban mo to, okay? Celebrate it. It is yours. Huwag kang matakot sa mga bagong pagkakataon kasi sa umpisa lang yung takot na yan, sa umpisa lang yung kaba ng puso mo. Pero kapag na-enjoy mo yung ginagawa mo, smooth sailing tong bagong pagkakataon na ito, okay? In your divine messages, what do you need to release? Ano daw yung mga kailangan mong pakawalan this time, Taurus? Sabi ko nga sa inyo, kailangan ng bitawan yung mga hindi equal give and take, yung mga unfair treatment. Kapag na-release mo na yan, gagaan na ang buhay. Meditate and contemplate. Panahon daw to para ikaw ay mag-meditate, spend time alone para makapagpahinga ang isip at puso, malaman mo yung mga dapat mong gawin, maging relaxed ang iyong buong sistema, ang iyong kaluluwa, makapag-recharge ka. Okay? In your fortune, you have Queen of Cups. Napakaswerte mo. Nakita ko rito, whatever your heart's desires, it will come to you. Kung ano yung mga bagay na iniibig mo, minamahal mo, pinipili mo, makukuha mo yung good benefits dyan. Nakita ko rin for some of you, panalo. I don't know why. Narinig ko panalo. Tingnan mo naman. Hawak-hawak niya yung trophy. So, ibig sabihin, ikaw ang nagwagi. So, pwedeng nanalo ka sa gantong pinilahan.
Meron kang sinalihan, ikaw yung nag-grant ng wish, ikaw yung nag-grant ng job order, no? So, congrats po. You're gonna win this time. So, like mo tong video na to to activate this one. I-claim mo na to, Taurus, itong panalong to, para sa'yo talaga to. At sobrang ligaya mo kasi hindi ka makapaniwala na sa'yo binigay, na ikaw ang nakakuha. So, congrats, congrats, congrats po. The Queen of Cups, the High Priestess, yes. Your ability, your hidden talent. Dahil daw nanalig ka sa sarili mo at pinagkatiwalaan mo yung powers mo, talaga naman nakuha mo yung good outcome. Kahit hindi ito contest, kahit hindi ito panalo sa isang reward or money, panalo ka sa buhay, kumbaga. Narinig ko dito, smooth sailing ang trabaho, okay ang ginagalawan, napa-oo mo yung kliyente. So, everything is working out for you. Kaya ngayon, pagkatiwalaan ang sarili ha, wag na wag magdududa sa sarili. Always believe in yourself para kahit ano man daw laban, kahit anong gagawin mo today, bukas, sa isang araw, kayanin mo at makuha mo yung good outcome. Tiwala sa sarili, yan ang pundasyon mo this time, okay? Bigyan kita ng fortune cards for this. You have hand, in need of help, assistance, and guidance. Meron daw tutulong sa'yo pagdating sa mga pangangailangan mo, kaya huwag ka mag-alala. You have mountain, major challenge to overcome. Meron ka daw talagang problemang dapat lagpasan. Kaya daanan mo lahat ng ito, isa puso mo, para malagpasan mo na yung mga problema. The message of funnel, period of frustration, lessons to be learned. Yes, marami kang kinakainisan, marami mga gulo or sigalot or confusion kasi may mga bagay na hindi pa nagaganap. Pero kung ikaw pa rin ay palaban na talaga namang eyes on the prize, it will happen for you. Now, the message of carrot, opportunity or windfall. Yes, meron kang, wow, opportunity in your near future. Ituloy na natin. You have an offer coming in. For some of you na naghahanap ng trabaho, naghahanap ng sideline o bagong pagkakaabalahan, yes, darating sa'yo yung offer. Time to receive na to. Time na talaga to have or kumubra ng mga bagay na deserve mo namang makuha because pinaghirapan mo yan. So, welcome this new offer. It will be good for you. Chance mo na to for a better life, for a better living. Clarify natin. Knight of Cups. The Eight of Wands. Yes, good news talaga to. It will come very, very swiftly. Baka magulat ka na parang, ay, dumating na. Ano ba yan? Hindi ako sure. Ano gagawin ko? Ano gagawin ko? So, para ma-caught off guard ka sa paparating na bagong balitang ito. Narinig ko ito ay dati mo pa hinangad, dati mo pa to inasikaso, pero hindi ka makapaniwala na ngayon darating yung resulta, na ngayon darating yung development sa kanya. So, kailangan talaga dito, Taurus, alert ka, brave ka, palaban ka, susugod ka, no? Kunin mo yung pagkakataon at Gamitin mo yung chance for you to have a better life, no? Kung ano man tong offer na darating sa'yo, maaaring offer of love, offer of advice, offer of a new beginning or opportunity. Kung ano man yan, tanggapin mo, take on the ride, i-accept mo yung challenge because this will be a start para sa'yo. So congrats po. Nasa right direction ka, everything will be fine for you moving forward. What is the missing puzzle piece? Ano yung kulang? Ano yung dapat kunin ni Taurus this time para totally masolve na yung problema at makuha na yung minamanifest? The Eight of Cups. Yes. Napakasimple na mensahe sa'yo, Taurus, ng iyong spirit guides. Iwanan mo na yung mga bagay na alam mong hindi para sa'yo. Bumalik din tayo sa current energy mo, sa yung background energy with the Six of Pentacles and also with the King of Swords here. Sinasabi rito na maging matapang ka na, na putulin, iwanan, bitawan yung mga bagay na unfair. For example, may trabaho ka for the past 5 years pero na-realize mo hindi swak yung sweldo mo dito sa pangangailangan mo. And pagod na pagod ka na, parang feeling mo overworked ka. So, you need to choose yourself and bitawan yung mga bagay na alam mong mahirap na at unfair na yung treatment. Ganoon din sa relasyon, no? Kung problema mo ay relasyon at parang feeling mo unfair yung treatment, hindi ka nirespeto, halimbawa, ikaw lang yung lagi nagbibigay pero wala ka nakukuha, learn to walk away and find your own happiness. Ganoon din sa pangarap, ganoon din sa negosyo or career path, no? Kung alam mo talaga na time na for you to go, time na for you to go. Narinig ko meron ka daw kinakapitan ngayon, Taurus, na isang bagay o isang tao o isang paniniwala na hindi nakakatulong sa'yo. Dapat bitawan mo daw yan para gumaan na yung buhay, luminis na yung daan, matumbok mo na yung para sa'yo. Buwagin mo na daw yung ilusyon. Maraming ilusyon sa life mo this time, Taurus, na mali. Akala mo tama siya, akala mo totoo to, akala mo mapagmahal to, akala mo permanente to, pero hindi pala. Once na mabuwag na yung ilusyon, makakapag-make up ka na ng your mind, makakabuo ka na ng tamang plano to walk away from something that is not working anymore. Good for you. Kailangan dito katapangan, Taurus. Maging matapang ka, na bitawan, iwanan yung mga bagay na mai-realize mo, ay mali pala to. So, kailangan dito tapang talaga at lakas sa loob. Okay? 8, alam ko hindi to madali, hindi to mabilis, at hindi yan basta-basta ganon, pero kunin mo yung lakas ng loob Paghandaan mo siya para pag ready-ready ka na, magiging madali na, madali na sa'yo yung daan paalis sa isang bagay o sa isang tao. Eight of Cups, the Two of Wands. Yes, you're now going somewhere else. A new territory, a new place, a new work or living, no? But nevertheless, ready-ready ka na to take a risk. Sabi dito, kapag umalis ka sa isang bagay na wala ka ng growth eh, wala ka ng paglago, no? At pupunta ka sa isang unknown territory or uncharted territory na lahat doon bago sa'yo. Pero ito yung moment mo to grow. Panahon na daw to take a risk. Kumawala ka sa kinasanayan mong mundo, kinasanayan mong comfortable area, parang playing safe area mo, and to take a risk. Sumugal ka naman daw this time at mag-try ka ng bago. Doon mo makukuha yung right treatment. Doon mo makukuha yung maayos na ugnayan, na equal give and take ito, at hindi mo kailangang danasin pa yung dinanas mo before. Time na for you to have a brand new life, a brand new beginning somewhere else, at magkaroon ka ng tapang this time to let go and move on and chase your own contentment, happiness, satisfaction in life. Okay? Yan ang missing puzzle piece. Isaisip mo yan, pagmuni-munihan mo para ma-apply mo sa life mo, makita mo kung ano yung mga dapat nang bitawan at dapat nang puntahan. Okay? So, manifestation dusts po para sa inyong lahat. After watching this video, solve na ang problema, makukuha na ang minamanifest. So, congrats, congrats, congrats po. So, Taurus, ito po ang inyong mid-November reading. Saan po kayo nakaresonate, comment down below na I'll be reading messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.